Veggie, good morning po sa ating lahat. And this time, kasama po natin ang isa na namang wais na magsasaka. And this time, ang ating pong bagong kaibigan ay mula sa Balamban, Cebu. So, kilalanin po natin si Mr. Reynaldo Ripdos. Sir Ray, magandang umaga po sa inyo.
Hello po sir, magandang umaga po sir.
Sir Ray, pwede po ba kayong magpakilala at magbigay ng mga ilang impormasyon tungkol po sa inyong personal na buhay?
Ako po sir ay ako po si Reynaldo Ripdos, taga Balamban, Nangka, Balamban, Cebu, nakatira. May asawa akong isa lang muna. <laughs> Joke lang sir.
Isa lang, tama na isa.
Isa. <laughs> Si Diana Alba, taga Surigao del Sur. May tatlo kaming anak. Yung panganay ko eh magka-college na ngayon. Tapos lalaki 'yon, tapos yung dalawa kong ano, babae, yung dalawa.
Okay. So mga kabeji, ano, naging interesado ako na maging parte ng ating programa na Wais na Magsasaka itong si Sir Ray. Kasi nakita ko yung kanyang mga post, ano, na talagang nagshe-share siya ng kanyang information. And nakita ko kung gaano kadami yung kanyang mga harvest na talong. So Sir Ray, kumusta po yung inyong pagtatanim ng talong?
Sa ngayon sir, okay naman sir, na sa awa ng Panginoon naka-survive sa matinding init na nakaraan. At ngayon ay sa awa ng Panginoon ay umabot na talaga dito sa amin yung ulan na ngayon nga ay umaambon na umuulan ng mahina, ano, kunti.
Mm.
Then ano, sana sana magtuloy-tuloy lang na ano, mga sir, ang paglago ng pananim ko ngayon.
So ang tanim niyo po ay talong. Anong variety po yung ginagamit ninyo, Sir Ray?
Sa ngayon sir, Calixto F1 yan, pero dahil nga ay nakasanayan ko na mula noon pa, nung una-una kong nagtatanim na ako, ampalaya farmers kasi ako noon. Noong 2020 lang ako nagsimula sa pagtatalong. Dati kasi ano, mahilig talaga ako, parang nag-experiment ako na magkumpara ng dalawang variety, yung sinabay ko na itinanim, tapos talagang kumbaga Paano ba 'yan sabihin sir, na talagang tinabi ko na pagtanim mga ang dalawang variety sir, tapos inoobserbahan ko kung sino ang magandang mamunga, sino ang mas marami ang bunga.
Side by side. Side by side.
Sa ngayon sir, ay sa talong ko ganun din ang ginagawa ko. Dati kasi noong 2020, ang una ko talagang naitanim na talong, eh, yung Morena F1.
Mhm. Okey.
Then nakita ko noon na napakaganda ng pamumunga niya, then marami tapos mahaba din ang lifespan niya.
Yes.
Lifespan niya. Ngayon ginagawa ko, sumisikat itong Calixto. Nag-try din ako ng Calixto pero dahil nga ay nasubukan ko rin ang Morena dati, at nagtanim ako ng isang linya, tinabi ko sa tatlong linya na Calixto ko, Calixto F1 ko sir sa ngayon.
Ah, okey. So ang ibig niyo po palang sabihin kayo mahilig kayong mag-eksperimento. Susubukan niyo yung isang variety kasabay nung isa pang variety. So pinagko-compare ninyo.
Ganyan sir, ganyan ang ginagawa ko.
'Yan. So napakaganda po ng inyong technique ano.
Oo, ganyan.
So sabi niyo rin kanina dati mag-aampalaya kayo, tama po ba?
Oo, yes sir, ampalaya ako dati.
Ngayon po ba nagtatanim pa kayo ng ampalaya o hindi na?
Sa ngayon sir, eh, naglaylo talaga ako sa ampalaya kasi, parang ang hirap na palaguin sa ampalaya dito sa area ko dahil ano, medyo may katagalan na rin na paulit-ulit na lang sa ampalaya.
Hmm.
Kaya mahirap na siyang palaguin kaya naglaylo ako, kaya nagtalong na rin, nagtalong lang muna ako ngayon.
Talong na lang. Okey. So sa pagtatalong po ba, ito yung talagang ultimate na laging question, eh, kumikita po ba sa pagtatanim ng talong?
Ay siyempre sir, talagang money maker yung talong kapag naalagaan lang ng tama talaga.
Ah, okey. So, Sir Rey, ngayon po mga ilang puno po yung inyong tanim na talong at gaano po kaluwang yung taniman ninyo?
Sa ngayon sir, yung naharvestan ko ngayon, nasa 1K lang talaga yan kapuno tapos ano, nanibago ako sa nakikita ko na may mga naninilaw sa mga dahon niya nung maliit pa hanggang sa nagkaedad na siya ng isang buwan o dalawang buwan.
Hmm.
Kaya nagpo-post ako kung bakit ganyan, tapos may mga komento na ganyan, gano'n, na virus daw, mga ganyan, kailangan anuhin, bunutin o ano.
'Yan, 'yan.
May nabunot ako na mahigit 20 ka puno sir or almost 30 ka puno.
Mhm. 20.
Kaya nasa ano na lang 'to ngayon sir, 980 or pababa ba ng konti, ganyan.
Mhm. Okey. So lahat ay nagbubunga po yun, yung 960 o 980?
Lahat po 'yan may bunga.
Sa ginawa ko sir na may sinabay ako talaga na isang linya. Yung isang linya na ibang variety kasama na yan sa pagbilang ko ng lahat ng puno ko.
Mm.
Doon ko na ano na yung dati kong tanim na ano, yung Morena talaga ay mahina na talaga magbunga. Halos wala akong makuhang bunga niya sa kanya.
Mm. So, Calixto na talaga.
Ang nagbi Oo, ang nagbibigay sa akin ng magandang bunga ngayon, eh, yung Calixto lang Tagalog, yung tatlong linya lang. So, nasa 750 kapuno lang yun ang nagbibigay sa akin ng magandang bunga.
750. And, kung hindi niyo po mamasamain, mga ilang kilo po naha-harvest ninyo, kada harvest ninyo?
Oo. Nung nakaraang harvest sir, except bukas at yung nung ano, naka-harvest ako noon ng 860 kilos sir, sa kahapon, kasi nag-harvest din ako kahapon. Nag-harvest ako ng 900 892 kilos.
Kada ilang araw po kayo nagha-harvest? Kada ilang every ilang araw?
Every 4 days ako sir, nag-harvest ako.
Okey, every 4 days. Ngayon, kailan po kayo nagsimulang mag-harvest?
Oo.
Pagkatanim po, ilang araw po after ano po ba kayo, transplant po ba 'yon o direct seeding yung ginawa ninyong talong? Tinransplant po yun?
Transplant yung sa akin sir, transplant.
So, mga ilang days po after ma-transplant na nagsimula po kayong mag-harvest?
Mm. Sa ngayon sir ano, 39 days yata yun sir.
Ah, maaga po ano, maaga. Maaga kayo nag-harvest.
O mas maaga sa ngayon sir kaysa dati kong tanim ng 2020 ng Morena kasi tandang-tanda ko yung unang pagtatanim ko sa Morena, eh, 55 days ako naka-harvest noon dati.
40, gano'n. Yan.
So ngayon na nagkwenta talaga ako kung magkapareho ba talaga sila ng days bago ako maka-harvest.
Sige, oo.
Sa ngayon, eh, mas maaga kaysa sa dati sir.
Opo, kasi usually yung talong 50 to 55 days after transplanting yan, eh, kayo makaka-harvest.
Oo, 55 days talaga ano.
Maganda, maaga kayong Okey. So, Sir Rey, pwede niyo bang i-share ano ba yung mga sikreto ninyong ginawa ano, before kayo maka-harvest? Ano ba yung nag-apply ba kayo ng may foliar ba yan, meron bang pabaon yan, paupo, meron ba yang mga chemicals kayong ginamit? Paano ninyo name-maintain yung pag-harvest ninyo na marami?
Oo, sa akin naman sir yung ano, yung Diskarte ko sa aking pagtatanim dahil nga ay dating ampalayahan ko yung tinataniman ko, tapos, tinaniman ko ng sitaw.
Yan. Mhm.
Hindi ko na inararo siya sir, kumbaga binubungkal ko lang yung lupa na paglalagyan ko ng punla na kahilera sa mga poste ko dati.
Mhm.
Kaya binubungkal ko lang siya tapos ano, sa ano, sa plano ko na pagtatanim na yung petsa na pagtatanim ko parang ano, malayo-layo pa yung araw na taniman, binubuhusan ko muna siya ng chicken manure sir.
Mhm.
Binubuhusan ko 'yan ng chicken manure ng lahat ng linya ng tataniman ko.
Ay, yung mga butas po lalagyan niyo?
Ah.
Butas po ba o yung plat mismo, tama?
Ay, eh Mainit kasi yan sir, eh, kapag ano hindi talaga mabubuhay yung tanim o punla kapag doon siya mismo itatanim na may kahalo talaga na chicken manure.
Hmm.
So kailangan kailangan na ano oo.
Ah, oo. Experience niyo, okey.
Kumbaga pwede lang yan makain ng tanim or ma-ano ng gamot kung, ugat ng tanim kung naka ano na siya na kumbaga nabubulok na siya or na-decompose na siya.
Sige po. Ugat, opo. Dry na dry na po ba yun? Yung dry na dry na? Okey, sige po.
Mm.
Tapos po, Sir Rey?
Tapos yung pagkatapos ko ng magtanim, diyan na ako nag-oobserba kung wala bang mga dumadapo o ano ang kasi sa akin lang, hindi ako maagang mag-apply ng mga insecticide or mga fungicide talaga sa tanim ko kung wala pa akong mapapansin na ano kasi para maiwasan din na ma-immune na yung mga ano sir, yung mga ganyan.
Sir. Hmm. Oo.
O kumbaga inoobserbahan ko lang muna hanggang sa kapag nakikita ko na may namumulaklak na, doon na ako nagbibigay ng foliar para maano ko na mapigilan ko na hindi siya malaglag ganyan at matuloy-tuloy siya.
Mhm. Ano po yung ano po ang gamit niyong foliar? Ano pong gamit niyong foliar?
Ah, dati sir ginagamit ko, eh, yung ano, Megatonic.
Megatonic.
Megatonic din nag-alternate ako ng Biotonic, nag-alternate ako ng, Biotrisol nga pala sir, Biotrisol yung ina-alternate ko.
Biotrisol. Ah, okey.
Oo.
Saan po kayo bumibili ng mga inputs ninyo?
Sa ngayon sir, doon ako nagbibili ng ano, ng ginagamit ko sa kay Boss Milyo sa Maraag, sekretarya yun.
Melyo. Agricultural supply po ba 'yan? Agricultural supply po ba 'yan?
Ayan, oh, tama sir, agricultural supply.
Ah, okey. So namulaklak na po yung inyong talong. Sabi niyo gumamit kayo ng mga foliar. Hindi po ba kayo gumamit ng mga abono, mga urea, mga triple?
Ay, siyempre sir, bago pala doon ano, nag-aabono talaga ako. Pagkatapos kong magtanim, 3 days after na nagtanim ako sir, ina-applyan ko kaagad ng abono.
Ano pong ginagamit niyong abono?
Yung ano lang yung sa akin sir, complete lang talaga ang nalalaman ko na i-apply sa halaman ko talaga no mula noon pa.
Hmm. Complete.
Yung triple 14 lang talaga.
Anong ano po 'yun, anong kumpanya yung gamit niyo? Swire ba 'yan?
Ano po 'to sir?
Swire po ba 'yan, Atlas, Philphos, anong klaseng abono po 'yan?
Ay, sa Atlas ang ginagamit ko sir, ang Atlas ang ginagamit ko na ano, triple 14.
Atlas. Atlas na triple 14.
Mm.
Okey, so gaano po karami? Nilalagay niyo ba sa puno, kada puno?
Yes sir, nilalagay ko pero tinutunaw ko sa ano, sa tubig.
Tubig.
Kumbaga sa isang drum
Isang drum, 200 liters.
na tubig, yung baga 200 liters ba yata yun o ano, basta yung isang, oo, isang drum.
200 po 'yan, 200.
Nagmi-mix ako ng kalahating kilo diyan sa triple 14, yun lang first application ko sa bagong tanim ko.
Ah, tutunawin niyo, tapos a-apply niyo.
Oo.
Gaano karami nilalagay niyo kada puno?
Isang ano lang sir, ang bagang isang lata ng sardinas ganyan.
Sardinas. Oh, ligo.
Oo, isang isang ligo, yan ganyan.
Ayan, okey, yung Master Sardines.
Mm.
Oo, yung Okey, tapos po?
Oo, yet Then pangalawang apply ko, hanggang tatlo, hanggang ano, dinadagdagan ko ng kaunti. Kumbaga hindi ko siya, binigla yung tanim. Kumbaga nag-adjust na, sunod na timplada ko, nag-a-adjust ako ng konti, hanggang sa lumago na siya, adjust naman, parami ng parami hanggang sa ngayon na gano'n na siya ang ano.
Dagdagan niyong konti.
Oo, sa ngayon, eh, naglalagay na ako ng 2 kilo sa triple 14 sa isang drum.
Isang drum. Ah, okey.
Oo, sa tanim.
So gaano kayo kadalas mag-abono ng triple 14 na tinunaw? Every week, every 2 weeks, every 3 weeks?
Every weeks ako mag-apply sir.
Every week.
Oo.
Every week, isang latang sardinas kada puno. Gaano kalayo sa puno yung pag-a-apply?
Sa akin dito sir, sa practice ko talaga binubuhos ko talaga 'yan sa mismong puno niya. <chuckles> Dito sa oo, talaga dito sa yung sa aking ano, pag-aalaga, diyan talaga sa puno mismo.
Ah, mismong puno. Okey po 'yun, okey. Okey po 'yun. Sir Rey, tinatanong ko lang ano, para mas klaro kasi dun sa mga viewers natin. Kasi talagang 'pag nakita nila yung harvest ninyo talagang sasabihin nila gagayahin ko yung ano, eh, ginagawa ni Sir Rey. Okey lang po ba sa inyo na gayahin nila?
Oo, mm. Ay, siyempre nag-upload kasi kaya nag-upload ako sir para ma-encourage natin yung mga viewers natin or yung gustong sumubok na magfa-farm para makita nila na sa pagsasaka ay pwede rin tayong magkapera o pwede tayong ano, makaangat-angat naman kaunti sa buhay dahil sa pagtatanim ng gulay or sa talong.
Hmm.
Dahil noong pumasok ako sa pagtatanim ng gulay, doon talaga medyo kumbaga nakahinga-hinga ng konti kasi mag-uuling lang ako sa dati kasi sir, eh.
<unintelligible> Gulay. So ngayon maggugulay na?
Mm. Ngayon maggugulay na, at least na medyo <laughs> nag-iba ng konti.
<laughs>
<laughs>
Okey Sir Rey, tuloy po natin yung inyong ano, so abono-abono ano? Ano pa po yung inyong mga inputs na ginagawa?
Oo.
Yung po bang pag-aabono ninyo ha, kahit nagha-harvest na kayo tuloy pa rin ang pag-aabono?
Yes, dire-diretso pa rin sir hanggang ngayon.
Diretso pa rin ang pag-aabono? Ah, hanggang ngayon. Tapos ano pa po yung mga inputs sabi niyo kanina tinitingnan niyo yung mga insekto kung anong meron o kaya may fungus ba 'yan, may sakit.
Mm.
Pagka po may nakita, anong usually nakikita ninyong peste? Sa talong?
Dati sir nung una talagang dumapo sa tanim ko nung maliliit pa, ano, dinapuan ako ng ano, magkasabay pa talaga yun, talagang nahirapan na nga ako na makontrol pero nakontrol ko naman siya. White flies at thrips ang kasabay na dumapo.
Tapos, ano po yung ginamit niyo, in-sprayan niyo po ba? Ano pong ginawa ninyong kontrol?
Oo, in-sprayhan ko 'yan sir, kinontrol ko sa ano 'yan, sa Dash at saka sa Agrimec yung ano, yung na-apply ko yung 'yan ang kinokontrol ko sa kanila.
Agrimec, ano po yung isa?
Dash, Dash.
Dash. Ah, okey.
Mm.
Ano yun, pinaghahalo niyo po ba yun?
Hinalo ko ay may isa pa na akong hinalo, yung Kotitso. Pinagsabay-sabay ko sila tapos dahil nga ay may nakita na ako, nag-apply ako ng every 4 days, 3 days nga to 4 days.
Mm.
Ganyan.
Hmm. Tapos po, kailan niyo hinihinto yung pag-i-spray?
Yung nakita ko na na ano sir, na malulusog na sila, yun naglaylo na naman ako dahil hindi kaya ng chemical na yun, eh, tuloy-tuloy pa rin ang pag-spray ko pero sa ibang ano na, kumbaga mga mumurahin lang muna, ganyan.
Hmm, mumurahin. Ano po yung mga mumurahin na yun?
Dahil katulad na lang ng mga ano sir, yung nag-alternate ako ng, pang uod lalo na yung ano gold.
Hmm.
Yun ang medyo mura-mura kasi konti ng yung gold, eh.
Gold. Oo, talaga po palang napakaraming mga chemicals din sa merkado ano, na pamimilian.
Oo, maraming mapagpilian sir, tapos lahat naman ng ano, epektibo 'yan, nasa sa atin na kung paano natin i-apply or ano, ganyan.
Mm. Sinusunod niyo po ba yung tamang rekomendasyon ng paggamit? Yung dosage?
Minsan sir sinusunod ko pero minsan din maano din kasi ang practice ko talaga sa paggamit ng mga insecticides or pesticides, talagang ina-alternate ko sila, hindi ko sila palaging ginagamit.
Hmm.
Kumbaga kung may gold ako, may iba rin akong mga pang-alternate talaga na medyo mamahalin katulad na lang ng mga produkto ng Syngenta, eh, medyo mahal-mahal 'yan pero napaka-ano 'yan, napaka-epektibo.
Epektibo.
Oo, tulad na lang ng Proclaim Opti, may, nakagamit ako diyan, yung Match at saka yung ano yun, Rebus, ganyan mga may mga ganyan akong mga ina-alternate sir, eh, kumbaga sa ginagamit ko ngayon, limang hilera yung mga insecticide ko na parang niro-rotation ko sila na ina-apply.
Oh. Mm. Match. Oo.
Kumbaga pagkatapos nitong isa, sa sunod ito naman na ano, pagka dating ko naubos ko na silang magamit, balik na naman ako dito sa una kong in-apply. Ganyan ang practice ko.
No. Okey, okey. So ano pa po yung inyong mga ibang teknik na ginagawa, Sir Rey, bukod po sa mga pag-i-spray?
Sa akin sir, ang una talagang ano para mapalago natin yung mga pananim natin mga ka-farmers, eh, ano, eh, talagang yung puno ang una-una talagang kailangang alagaan natin na mapalago natin yung mapadami natin ang mga ugat sa ating talong.
Mhm.
Ang pinakamabisang ano diyan, eh, yung ginagawa ko, binubungkal ko talaga yung paligid ng mga puno. Kumbaga nag-cultivate ako palagi sa puno ng talong ko. Nung 'Pag ano na siya, medyo lumalago na naman siya, pagkatapos ko cultivate, binubuhusan ko na naman siya ng chicken manure o ganyan.
Mhm.
Tapos kapag kaya pa sa oras, ku-cultivate naman, tatabunan na naman yung ano.
Okey. Saan niyo po binebenta yung inyong mga harvest?
Amin mismo sa kumbaga kinukuha lang ng buyer ko dito. Hindi pa ako pero dati carbon talaga ako sir nagde-deliver.
Oh. Sa Carbon Market. Ano pong itatanim naman ninyo pagkatapos ng talong? Or nagbe-birthday po yung inyong talong? Inaabot po ba yan ng isang taon?
Sa ngayon sir, inoobserbahan ko po yung Calixto kasi unang tanim ko pa lang ito kung makaabot ba sa ganyang layo, ganyang edad. Pero dati sir, eh, yung Morena at saka nasubukan ko na rin ang Warhawk kasi.
Mhm.
Yung Morena ko noon, eh, na umabot siya ng 23 months talaga.
Warhawk. Wow.
Birthdayhan ko sana yung pangalawang taon pero hindi na nakaabot talaga kasi wala nang area na mataniman ng ampalaya kasi kailangan kong magtanim ng ampalaya nung time na yun. Kaya pinapatay ko na lang yung talong ko na medyo matanda na yung 23 months old na.
Talong.
Para mapagtaniman ko ng ampalaya.
Hmm.
Gano'n.
Oh.
Ang maipapayo ko lang sa mga viewers, sa mga kapwa ka-farmers ko ay alagaan lang talaga ng tama yung mga tanim kung ano ang kaya niyong mai-apply sa pananim niyo. Kumbaga, kung need talaga ng mga alaga natin na tanim, eh, talagang ibibigay natin or ma-apply natin para hindi rin tayo ma ano, kumbaga paano ba yan sabihin sa Tagalog, pasensya na hindi tayo <chuckles> kumbaga kuntento tayo, kumbaga kuntento tayo, ganyan.
Oh, kailangan po prepared prepared talaga.
Kumbaga kuntento tayo sa balik niya dahil nasa sa atin pa rin talaga sir ang response yung pananim natin.
Mm.
Hindi siya talaga magbubunga ng marami kung nakulangan siya sa pag-alaga natin. Kumbaga nakulangan siya sa binibigay natin sa kanya. Yung maipapayo ko lang talagang pag-aralan lang ang kilos ng pananim, kumbaga kung ano, oobserbahan kung ano ba ang gusto niya, ganyan.
Opo.
Makikita naman yan sa talbos talaga or sa paglago niya kung saan tayo nagkulang, ganyan. Kasi sa mga dumadapo na mga insekto, may mga paraan naman talaga na madali lang masugpo kasi may mga nagbebenta naman. Pero number 1 talaga na kailangan ng tanim, yung ugat talaga, yung puno talaga niya mismo ang kailangan mong maibigay kung kaya sobra-sobra sa gusto niya. Ganyan.
Oo, okey, okey. Napakaganda, Sir Rey, napakaganda ng inyong mga payo ano. At siguro sa tingin ko marami rin talaga yung gagaya sa inyo sa pagtatanim ng talong, eh. Okey-dokey, okey-dokey, ganda. So, Sir Rey, maraming salamat sa pag-share mo sa iyong pag-aalaga ng talong. And masasabi ko na talagang ikaw ay wais na magsasaka, Sir Rey. So saludo ako sa iyo. Maraming salamat sa iyong pag-share ng iyong information.
Thank you, sir. Thank you.
Maraming salamat, Sir Rey.
Thank you. Maraming salamat din po, sir, na nabigyan ako ng pagkakataon na makausap po kayo at napaka-proud na andito ako sa programa mo, sir.
Maaari nyo rin pong sundan si Sir Rey sa kanyang YouTube channel na Kafarmer Rey TV.